Nine tips para hindi ka na masaktan ng paulit-ulit. Number one, piliin ang sarili bago magmahal ng iba. Kung palagi mo kasing inuuna yung sarili mo, kung palagi mo kasing pinipili ang iba, mas madali kang masaktan. Mahalin mo muna ang sarili mo para alam mo kung paano ito pahalagahan. Number two, huwag tanggapin ang paulit-ulit na kasinungalingan. Pag ang isang tao ay palaging niloloko ka at pinapatawad mo palagi, natututo siyang okay lang na saktan ka. Learn to walk away. Number three, gamitin ang puso. Pero huwag kalimutang isama ang utak. Hindi masama ang magmahal, pero masama ang magmahal ng sobra sa maling tao. Timbangin mo ang action niya, hindi lang sa mga matatamis na kanyang mga salita. Number four, mag-set ka ng boundaries. Hindi lahat ng ginagawa dahil mahal ka ay tama. Dapat may limitasyon kung ano ang kaya mong tanggapin at tiisin. Number five, makinig sa red flags, hindi sa sana magbago siya. Kapag may pattern na ng panloloko, pagsisinungaling o paggamit, huwag mong i-justify. Love should never hurt like that. Number six, don't beg for love, attention, or commitment. Huwag kang magmakaawa sa pag-ibig. Ang tunay na pagmamahal ay hindi hinihingi o pinipilit. Kapag ikaw lang ang lumalaban, hindi na love iyan. Pagsasakripisyo na iyan para sa sarili mo. Number seven, matuto sa nakaraan. Lahat ng sakit ay may aral. Huwag baliwalain ang mga pinagdaanan mo sa buhay. Gamitin ito para piliin ng mas maayos ang susunod mong taong mamahalin. Number eight, alagaan ang mental and emotional health mo. Kapag buo ka sa sarili mo, mas hindi ka madaling masira o masaktan. Mas natututo kang umiwas sa mga taong hindi deserve yung pagmamahal mo. Number nine, i-follow mo ako kung gusto mo pa ng maraming mga tips and advice. Tandaan mo yan. God bless.
Kung ipagpalit ka man sa iba ng asawa mo o ng partner mo, choice niya iyon. Yan yung mga bagay na hindi natin mapipigilan o mababantayan ng twenty-four seven. It's beyond our control. After all, kung malandi talaga iyan, tulog ka man o gising, he or she will find a way to flirt with someone. Hahanap at hahanap talaga iyan ng paraan para lokohin ka. Yung pagiging kontento kasi ng isang tao ay hindi itinuturo, kundi sa dapat iyon sa mga bagay na meron ka kapag nagmamahal ka. Katangian mo talaga ang makontento sa isa, lalong-lalo na sa isang nagmamahal sa iyo. Nasa ugali kasi yan ng tao at hindi mo na dapat i-remind na maging kontento siya. Dahil ang taong hindi marunong makontento, kahit ibigay mo pa lahat-lahat, kahit ubusin mo pa ang lahat ng mayroon ka para sa kanya, hindi ka pa rin magiging sapat sa taong iba ang hanap. So, stop being so paranoid about everything kasi kung lolokohin ka, lolokohin ka talaga. Choice niya yon. Tandaan mo yan. God bless. Kailan kaya marirealize ng partner mo kung gaano ka talaga kahalaga? Baka marirealize lang ng tao ang halaga mo o ng partner mo kung hindi ka na maghahabol sa kanya. Kung hindi mo na siya binibigyan ng tamang atensyon, oras, at hindi mo na siya iniiyakan. Baka mas ma-realize niya yung halaga mo kapag ginawa mo iyon. Kapag nawalan ka na rin ng paki sa kanya tulad ng ginagawa niya sa'yo. Kapag pinaramdam mong hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Minsan, kailangan mong kumilos. Kumilos na parang wala kang pakialam. Iniisip kasi niya na hindi ka mapapagod dahil mahal na mahal mo siya. Totoo naman, kapag mahal mo, never kang mapapagod. Pero yung sakit na ipinaparamdam niya sa'yo, iyon ang nakakapanlumo at nakakapanghina para sa atin. Sana alam mo sa sarili mo kung gaano ka karapat-dapat at kahalaga. Kaya itigil mo ang pagtutok sa taong hindi naman karapat-dapat sa iyo. Kung talagang mahal ka niyan, hindi mo kailangan makiusap para bigyan ka ng oras. Kasi kung talagang gusto ka niya, buong puso niyang ibibigay. Kaya please, know your self-worth. Tandaan mo yan. God bless.
Love is not just about love. Mahal kita is never enough. Hinding-hindi natatapos doon. Nagsisimula ang pag-ibig kapag desidido at nakapili ka na. Masasabi mong mahal mo talaga kapag pinili mo. Piniling bigyan ng oras, panahon at atensyon. Hindi lahat ng pag-ibig kailangan suklian. Minsan, dapat na makita mo na lang siyang masaya on his or her own. Dapat na makita mo na siyang masaya sa piling ng iba. Kaya mo nang tanggapin na makita siyang aalis na sa buhay mo. Ang pag-ibig kapag naibigay mo na, wag na wag ka nang maghihintay pa ng kapalit. Naniniwala akong mahalaga pa rin ang pagmamahal sa sarili. Ang pagkilala at pag-unawa sa sarili ang siyang simula ng totoong pagmamahal at hindi yung pagmamahal sa iba. Kung tunay mo nang kilala ang sarili mo, ang pakikitungo mo sa iba, yun na yung oras na maaari mo nang maibahagi yung pagmamahal mo sa ibang tao. Magmahal ka lang kung nag-uumapaw ka na sa pag-ibig, lalong-lalo na sa sarili mo. At wala ka nang ibang maibibigay kundi ito. Huwag kang magmahal kapag nasaktan ka. Huwag kang magmahal agad kapag naglalaro ka lang. Huwag mong abusuhin ang taong gusto lang naman magmahal. Ika nga nila, magmahal ka kapag handa ka na. Huwag mong abusuhin ang kilig. Oo, hindi masamang kiligin, pero ang kiligin sa mali ay hindi tama. Maling-mali talaga. Una, alamin mo ang halaga mo. Mahalaga ka, tandaan mo palagi iyan. At huwag mong iintindihin ang sasabihin ng iba. Hindi mo deserve ang panandalian lamang. Ang tunay na pag-ibig ay consistent. Kung hindi ka nire-replyan, hayaan mo. Kung hindi ka pinapahalagahan, hayaan mo na lang. Kung hindi ka kinakausap, bitawan mo na. Kung hindi na nagpaparamdam, palayain mo na. Ang pagpili ay ang pagpapalaya sa isang tao. Matagal man, siguradong may darating at darating iyon sa takdang panahon na para sa'yo. Kasi ang pag-ibig ay pagpili. Tandaan mo yan. God bless.